Mahal na mahal kita, apo ko. Wala na akong mautusan. Maski gabi na utusan ko siya. Ngayon, hinihintay ko gabi na, inaantay ko pa rin siya umuwi. At ang sabi niya sa akin, naglaba, naligo, sabi niya, "Lola, pahingin twenty" Bakit? Sabi, diretso na siya umalis. Yung pala, hindi ko alam, niyaya pala sa ilog. Bakit niya, bakit nila itutulak yung apo ko eh? Malalim yung tubig. Bakit sabi niya mabait barkada niya? Kung mabait sila, hindi mangyayari sa apo ko yon. Kaya sana makonsensya yung gumawa sa apo ko.
Naglaba pa po siya, tapos naligo. Tapos na pagkatapos siya po naligo, hindi po namin alam na umalis na siya. Hinahanap po namin siya para magmerienda. Akala po kasi namin nandyan lang po siya sa mga kaibigan niya, naglalaro, nagko-computer. Tapos nakatanggap na lang kami ng tawag na nalulunod na siya.
Hindi po ay uh, sa ating witness, uh, niyakap niya po itong si victim natin at uh, kiniliti. Kaya po uh, na unbalance po siya sa hinawakang railings at uh, yun po yung uh, uh, nahulog po siya dun sa creek po na talagang uh, rumargas na po yung tubig uh, at malalim po yung creek, nasa eight feet po. Ito po kasi yung uh, siyempre po mga children ay lack of awareness sa uh, danger ng situation. Kaya po itong uh, nagbibiro po sila na alam nila na delikado po yung uh, rumargas ng tubig. At uh, yung uh, hindi po na ano, lack of education, awareness na hindi po marunong lumangoy yung bata.
Naglalaro po kami. Tapos yun po, yakap ko po siya, tapos kinikiliti. Tapos nakaano po siya sa bakal, nakabitaw. Doon po, doon po, doon na po na, nagawa yun, nahulog po kami dalawa sa ilog.
Gusto namin mabigyan siya ng hustisya kasi ang bata-bata pa niya, magpupulis pa siya, ang dami-dami niya pang pangarap. Tapos gano'n, mawawala lang siya ng sobra naman siyang pinapalagan tapos mawawala lang siya ng gano'n.
Learn po sa sitwasyon po ngayon kasi po uh, mostly po yung children po talaga yung vulnerable, susceptible po sila sa mga ganitong drowning incident dahil po sa uh, lack of awareness sila sa situation. Kaya po uh, pinapaalalahanan po natin yung ating mamamayan. Marami po tayong mga uh, ilog na, op, na talagang gusto paliguan ng mga bata. Kaya po uh, magtulong-tulong po tayo na i-prevent, pagbabawalan po sila. Kasi po talagang napakadelikado po. Kasi po yung uh, ang pagkalunod po ay, uh, po ay silent po yun at uh, wala pong malakas sabi nila pagdating sa tubig. Kaya po uh, lagi po tayong maging aware at uh, pag-ingatan po natin ating mga anak, uh, pagsabihan po natin.